Ayun, wala na pala sisingilin. So ayan mga lods. Ay, hello po. <laughs> Andiyan pala kayo sa likod ko. Thank you po. So yung mga lods, meron agad tayo booking. So dere derecho agad tayo dito. For 0.4 kilometers. So dito siya sa, pero pwede rin dito, kaya lang mali eh. So pabalik tayo. Pwede rin sa dito, kaya lang malayo. Dito tayo talaga sa traffic. Medyo traffic lang mga lods, pero okay lang yan. Hindi magagawa.
Kamote rider muna tayo.
Traffic mga lods, alas 6 wala pang alas 6, alas 6:30 pa lang, traffic na. Pero ayos lang yan. At least naabante.
At least dalawa kaming kamote nang nasa unahan ko.
Mercury, tabi 7-Eleven. Ayun, sorry. Mali. Ayun. Morning, ma'am. Kaya lang, ma'am. Yeah. Okay, ma'am. Okay na, ma'am.
2,000 years later.
Na lang, ma'am. Yeah. Thank you, ma'am. Tatlo ba? Bayad na ba si ma'am? Naku, wala pang signal.
有人。
Ayun, wala na pala sisingilin. So, ayan mga lods. So, meron tayong 101. So, ayan. Long distance. Nice one.
So yun mga lods, after natin mag-drop off kay ma'am, meron ulit tayo dito sa... Wait lang ah. Ay, malayo pala to. Pero sige na. At na-accept na natin eh. <laughs> Malayo ang pick up. 2.7 kilometers, malayo yun mga lods, pero okay lang. Doon ulit sa pinanggalingan natin kanina, kay ma'am. 10 minutes. Medyo malayo pero laban na. Tara.
2,000 years later.
May bahay pa ba dyan? La, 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 la. Ay, hello ma. Ay, hello po. Ay po. Sky po. Ayan.
Kuya, magbabayad na din agad ako.
Ay, sige po.
Para
Ah, magkano po ba yan?
53.
3. Sa'yo po. Pwede po yung gamit niyo po dito sa loob kung gusto niyo po.
Ay, bawal po yan tumumba eh.
Ah, okay po. Sige po. Ito na lang natira, barya. <laughs> 20, 30, yan. Pabilang na lang po.
Thank you, kuya.
Yeah.
Kuya, kung medyo mabibilisan mo ng konti para ako ng class.
Sige po. Sige po.
Ang hirap pong nagmag-book kanina.
Opo, medyo traffic kasi. Kaya siguro mahirap.
Oo.
Papuntang SM po, Robinson?
Sa SM po.
SM no. Sorry po, hindi ko pa pamilyar pa dito. Bago pala po ko dito.
Ah, sa may City Hall po ang daan.
Ah, sige po.
Pinakaliwa
Pa? Ah, doon.
Ano pong kinaliwaan sa
Ah, ito.
Diyan lang po sa may ano. Dito lang.
Ito lang po.
Diyan po.
State University. Mataas po yan, sir, ha? Dadala po. Thank you po. So, ayan. Done. Drop off. So, bayad na si sir. Complete trip. So, top up muna tayo mga lods. So, yun. Thank you, Lord.
2,000 years later.
So, ayun mga lods. Meron agad tayong pick up. Galing.
Oh my God! Wow!
<laughs> Yung maganda, dere derecho lang ang pick up natin mga lods. La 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 la. Bakbak lang ng bakbak mga lods. Ito lods, pang-anim na pasahero natin ito ngayong araw ay ngayong umaga. All goods lang palagi tayo.
Take the next right at Duhat, then your destination will be on the left.
Left, bandang left daw siya. So, ay, hello po. <laughs> Andiyan pala kayo sa likod ko. Morning po. So, yun lang po. Bag niyo po, pwede sa loob kung gusto niyo. Ay po. Sige po. Po kayo. Saan po kayo banda, ma'am?
Yun dyan lang sa kanto niyo.
Kanto po.
Oo. Yung
Ah, dito po. Tatabi ko lang po ah.
Sige, sige.
Tandaan lang ma'am, mataas po yan. Hawak po kayo. Mataas po. <laughs> Yeah. Ay. Kano nga yan? 64 po, no? Yeah. Wait lang po, ma'am. Sige po. Kailan puro ito na lang, ma'am. Puro barya kasi ito. Kaya. 64, 65, 66, 67, 100. Thank you po. Yeah. So, yung mga lods.